Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 5, talata 1 hanggang 20. Sa mabuting balitang ito, makikita natin na si Jesus ay dumating sa ibayo ng lawa sa lupain ng mga Geraseno. At doon ay sinalubong siya ng isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ang lalaking ito ay nakatira raw sa mga libingan. Hindi na siya maigapos ng kahit anong tanikala. Kahit gapusin siya sa kamay at paa, nilalagot lamang niya ang mga ito at wala nang makapigil sa kanya. Kaya nga araw-gabi nagsisigaw siya sa mga libingan at sa kabundukan at ganun din ay sinusugatan niya ang kanyang sarili ng matatalas na bato. At dito siya natagpuan ng Panginoon. Maaaring ang layunin ng Panginoon ay pumunta sa lupaing ito para lamang katagpuin ang taong nahihirapan, ang taong sinasapian ng masamang espiritu. Kaya nga, malayo pa'y natanaw na nito si Jesus. Patakbo siyang lumapit at lumuhod sa harapan niya. Sumigaw siya ng malakas, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, bakit mo ako pinapakialaman? Ipangako mo sa pangalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan. Sinabi niya ito sapagkat iniutos ni Jesus, masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito. Kaya tinanong siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Batalyon, sapagkat marami kami, tugon niya. At nakiusap siya kay Jesus na huwag siyang palayasin sa lugar na iyon. Kaya nga, sa bandang huli ay nagmakaawa na lang ang masamang espiritu na lumipat siya sa mga baboy. At pinahintulutan siya ni Jesus. Kaya nga, lumabas ang masamang espiritu sa lalaki at pumasok sa kawan ng may 2,000 baboy. Sila'y nagtakbuhan sa gilid ng matarik na bangin hanggang sa nahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. Ang ebanghelyong ito ay isang larawan ng taong nahihirapan.
At ang kanyang paghihirap ay sapagkat napakarami, batalyon, ang masamang espiritu na nasa kanya. Totoo, ang masamang espiritu, ito yung kinakatakutan ng marami. No, kaya nga sa simbahan ay merong ministeryo ng exorcism. Ito yung mga itinalagang pari para palayasin ang mga demonyo at masasamang espiritu. Ngunit hindi lamang iyon ang manifestasyon o paggalaw ng masamang espiritu sa tao. Ang masamang espiritu ay ang umaalipin din sa mga tao para ang mga tao ay makulong sa kasalanan. Ang mga masamang espiritu ay pumapasok sa tao sa pamamagitan ng espiritu ng galit, espiritu ng kapalaluan, espiritu ng kahalayan, espiritu ng katakawan, espiritu ng pagsisinungaling. At itong mga masasamang espiritong ito, maaring hindi napapansin ng marami, hindi napapansin ng tao, ngunit sila pala ay nagkukulumpon na, nag-iipon-ipon na sa kaluluwa at sa espiritu ng tao hanggang siya o sila ay maging batalyon. At ito yung dinatnang buhay ng taong ito. Hindi niya nabantayan ang mga espiritong pumasok sa kanyang buhay, kaya sila ay naipon at naging napakalakas. Kaya nga dahil sa kanyang pagiging malakas, tinatalian na siya, tinatanikalaan na mga kadenang matitibay sa kamay at paa, ngunit kaya niyang putulin, kaya niyang kumawala. Nilalagot niya ang mga ito. At ito ay maaari nating sabihing isang mensahe. Kapag ang tao ay lubos ng kinain ng galit, lubos ng naalipin ng masasamang bisyo, masasamang gawa, ng kahalayan, ng adiksyon sa bawal na gamot, sa pag-inom ng alak, sa mga maling relasyon, ugnayan. Minsan, yung mga tanikala ng mabubuting ugnayan sa pamilya, sa mga anak, yung tanikala o yung ugnayan sa Diyos at sa kapwa ay hindi na siya kayang pigilan. Lalagutin niya ang mga ito upang siya ay kumawala at bumalik doon sa nakakaawa at nakakahindik niyang kalagayan. Isang halimbawa, ang isang tao, isang lalaki o babae na inalipin na ng masamang bisyo, pagsusugal, pag-iinom, paggamit ng bawal na gamot.
Kahit pa nga ang kanyang mga anak na nagmamakaawa, nagsasabing tumigil na siya, nagsasabing bumalik ka na sa amin, itay, bumalik ka na sa amin, inay, mahal ka namin. Itong ugnayan na ito, itong tanikalang ito, ugnayan ng mga anak sa magulang na naliligaw, ay wala nang lakas. Puputulin at puputulin ng taong inalipin. Kaya nga sabi rito sa ebanghelyong ito, ang taong ito ay nabubuhay sa mga libingan. Ang ibig sabihin, buhay pa siyang pisikal, pero siya ay para bang patay na. Nasa dilim. Wala nang buhay. Wala nang maibibigay na pag-ibig. Wala nang maipapadamang pagmamahal sa iba. Nag-iisa. Nakalibing doon sa madilim na sitwasyon at kalagayan ng pagkakaalipin. Kaya nga, araw-gabi, siya raw ay nagsisigaw sa mga libingan. At ito ang sinabi, na para bang ang isang taong puno na ng kabiguan, puno na ng pagkaalipin, sa loob niya ay parang may isang bulkang sumasabog, puno ng galit, puno ng kalungkutan, na hindi masabi sa iba, kaya siya lamang ay sisigaw na para bang isang taong nawala na sa sarili. At sabi rito, kahit sa ganong kalagayan ay sinusugatan niya pa ang kanyang katawan. Sinasaktan niya ang kanyang sarili. At itong larawan ng taong ito ay larawan ng maraming tao ngayon. Hindi nakapagbantay, dahan-dahang napalayo sa Diyos hanggang nagkakulumpon na ang batalyon ng kasalanan sa buhay. At wala na siyang lakas makawala roon. Nabubuhay na siya na parang isang taong buhay ngunit patay. At ito yung tagpo na dumating si Hesukristo. At doon siya pinalaya. At sa Ebanghelyo ngayon, sa araw na ito, kinakausap tayo ng Diyos. Hindi tayo pinapabayaan. Kung nandito tayo sa ganitong kalagayan, dumarating siyang may kapangyarihan para tayo ay palayain, para tayo ay ibalik sa ating ugnayan, sa ating Diyos, at higit sa lahat sa ugnayan natin sa ating kapwa, sa ating mga mahal sa buhay. Kaya nga, ang masamang espiritu ay pinalayas ni Hesukristo at napunta sa kawan ng 2,000 baboy. At doon, makikita natin ang lalaking ito na dating sinasapian ng demonyo na nakaupo, nakadamit, at matino na ang isip.
At ito ang nais gawin ng Panginoon sa lahat. Ibalik tayo sa liwanag ng buhay, sa kahulugan ng ating pag-iral. Bigyang kapayapaan ang ating isip. Ngunit ang katakataka sa ebanghelyong ito, nung nakita nung mga taga roon na magaling na ang tao, mas lalo pa silang natakot. Ngunit makikita natin na ang takot nila ay sapagkat ang kanilang kabuhayan, ang mga baboy, lahat ay nalunod. Kaya nga ipinamanhik nila kay Jesucristo, umalis ka na. Para ba sa mga taong ito, mas mahalaga ang baboy, mas mahalaga ang kabuhayan, ang salaping kikitain, kaysa sa buhay ng taong nailigtas. At itong ebanghelyong ito ay nagsasabi rin sa ating lahat ngayon. Ang isang malakas na demonyo sa ating lipunan ngayon ay hindi na igalang ang kabanalan ng buhay ng tao. Sapagkat maraming tao ay sumasamba na sa salapi. Ngunit si Jesucristo, salamat, ang tanging mahalaga sa Kanya ay ang tao. Hindi mahalaga sa Kanya kung magkano ang kailangang gastusin, kung anong salaping katumbas. Kahit buhay niya nga ay ibinigay niya para maligtas lamang lahat ng tao. Kahit na isa sa atin sa araw na ito ay pupuntahan at pupuntahan ni Jesucristo sapagkat mahalaga ka, mahalaga ako para sa Kanya. Kaya nga, nagwakas ang ebanghelyong ito na nang sumakay na si Jesus, nakipag-usap sa Kanya yung tao na dati ay sinasapian ng demonyo at nagmakaawang isama siya ni Jesus. Ngunit ang maganda rito ay hindi pumayag si Jesus at sinabi ni Jesus, umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo. Napakaganda. Isang taong dating alipin, isang taong nabubuhay sa libingan, isang taong magulo ang isip araw-gabi ay sumisigaw, isang taong sinasaktan at sinusugatan ng sarili, ngayon ay maayos, mapayapa, naliwanagan ng pag-ibig ni Jesus. At ngayon ay isinusugo ng Panginoon upang ipahayag yung mabubuti at magagandang bagay na kanyang tinanggap. At ito ang misyon. Kaya nga mga minamahal na kapatid sa araw na ito, kung tayo ay may karanasan ng pagpapalaya ng Panginoon, tila ba sinasabi sa atin ng Panginoon, Tayo ay humayo, kung maaari ay bumalik sa ating mga kamag-anak, mahal sa buhay, upang ipahayag ang kanyang ginawa sa ating pagliligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.